Good morning, everybody! So ito yung kaganapan dito sa aming bahay. Today is Monday. Anong date ngayon? 11, November 11. So ito po yung ganap po sa aming loob ng aming pong bahay. Ang daming mga kalat na gamit yan kasi nag-declutter na po kami ng mga damit namin. Kasi po dati dito meron ditong cabinet kaya lang nabili na siya kagabi. Tapos yan, halo-halo na yan yung mga lumang damit, tapos yung mga bago na dadalhin namin. Yan. Tapos ito yung aming maleta. Tapos yung laptop ko nandyan. Tapos dito sa kusina <laughs> namin, makalat na rin. Mga gamit namin to na kasi plano namin ipakargo na lang kasi hindi talaga kakayanin. Kaya sabi namin ipakargo na lang kasi hindi talaga kaya yung mga tag dito, yung mga ganitong appliances. Kasi kahapon nagpunta kami sa, saan tayo napunta dito sa Felix, dyan po kami magpapakargo. Eh, ang sabi, kung ipadadali namin sa bagahe namin is baka hindi siya payagan kasi may allotted lang na box. Tapos ito, no isang araw bumili na rin kami ng isa pang cage kasi nga kailangan namin dalawang cage. Tapos yan, may mga kunti-kunting pasalubong dyan. Tapos, ayan, kailangan din namin ipa, ano yan. Siguro yung iba dito, dadalhin na namin sa, ano, sa bagahe namin, sa pagbiyahe namin. Pero ito, ipapakargo talaga namin yung iba. Tapos pinagpilian na namin yung mga itatapon namin. Tapos yan, yung kusina namin. Yung iba kasi mga gamit-gamit dyan, mga bago pa yan. Ay, sasama na rin namin sa pagpapakargo.
May tiraan po.
Ayan, nag-declutter na rin ako dyan. Tapos kahapon, nanggaling kami sa service, ano ba yun? Ano ba yung Service Insurance Organization? Kasi dito, sa Bahrain, may bagong patakaran na kasi pagdating sa mga indemnity. Yung indemnity yung makukuha mo sa company mo once na nag-resign ka or kaya nag-for good ka sa Pilipinas. So, kasi ako nag-resign na ako, nag-for good na kami. Mag-for good na kami sa Pilipinas. So, nakuha na namin yung settlement namin, kaya lang hindi kompleto na, hindi kompleto nakuha yung indemnity mo kasi nga ang rules ngayon kapag ka yung simula March hanggang kung kailan ka natapos is yun yung kukunin mo sa government. So kahapon napunta kami doon at sobrang ang hirap. Ang hirap niyang gawin kasi Kailangan mo pang kumuha ng ano, ng iki. Iki yun, di ba?
Ah?
So para mag-online ka pa sa, oh, gagawa ka ng iki.
Kailangan ka magkaroon ng account sa Iki.
Yung iki parang i-ano mo yung CPR mo. Parang basta gagawa ka ng account through online.
Magre-register ka.
Kung magre-register ka, tapos ang dami mo pang fill upan. So, sobrang struggle kasi kailangan mo din ng IBAN certificate. Kasi kailangan mo din siyang i-attach kasi nga through online yung gagawin. Sobrang hirap kasi ikaw mismo talaga yung gagawa. Tapos yun nga, napunta kami kahapon doon. Hindi rin namin siya nagawa kasi hindi namin maintindihan. So, ang ginawa na lang namin, napunta kami sa bangko para kumuha kami ng IBAN certificate para i-attach nga namin. Tapos kagabi, nagtry ako, sobrang ang hirap, ang hirap. Sa cellphone nung una, sa cellphone ako nagtry, sabi ko, why not sa laptop na lang ako magtry. Pero talagang ang hirap niyang sundan. Kaya ang ginawa ko na lang is nanood ako ng tutorial. Kasi kailangan mo pala talaga mag-register muna. Kailangan mo din i-register yung IBAN number mo, tapos yung certificate i-attach mo, tapos saka mo siya isi-send. Mag-wait ka ng approval for 1 to 2 days. So, since kagabi pa lang namin ginawa, ay wala pa, waiting for approval pa kami. So, hindi pa rin siya okay. Eh, pagkatapos noon, may gagawin ka pa ng another step. Doon sa another step, medyo masyadong madugo. <laughs> Kasi, hindi naman yun pag na okay na, matatanggap mo na yung pera. Siyempre, may processing ano pa din siya. Working days. Siguro mga, baka sabi doon, mga 15 days pa daw eh.
Oo.
Eh, baka malamang sa malamang, <laughs> baka nasa Pilipinas na kami doon. Kasi sobrang hirap. So, dapat pala, kung magpapaganon ka at kung magpo-for good ka, dapat mas maaga, no?
Mm. Eh, hindi rin talaga kakayanan.
Hindi rin ba kakayanin?
Bakit? Hindi, depende kung yung tawag na extension mo o yung pag-stay mo eh mahaba pa, pwede mo iusog yung flight mo.
Ah,
Eh kagaya natin, o extension natin hanggang doon lang.
oo.
Tapos kinancel nila ng
Kasi nangyari kasi yung visa namin pareho. Kasi yung visa kasi na-expired na siya nitong October 25. So, ibig sabihin, paso na yung visa, working visa ko. So, ang ginawa ng company ko, nag-ano siya, parang for extension. So, binigyan ako ng 1 month extension. So, meaning to say, hanggang December 1 na lang ako pwede mag-extend dito. Pero yung asawa ko, ang extension niya is hanggang ano na lang, di ba? Nitong November 23.
23, 3.
So hanggang November 23 na lang yung kanyang pag-stay dito sa Bahrain. Kasi ganun po kapag kayo na halimbawa, na-expired yung visa mo, meron pa rin talagang binibigay na mobility ang tawag doon, di ba?
Mm.
Pero yung sa amin, hindi na siya yung ano, parang hindi na siya yung, ano tawag pag na-expired, ano ba tawag sa ganun? Hindi na siya for renewal. Kumbaga sa amin parang extension na.
Cancel na kasi.
Kapag kumbaga kinancel na kami, binigyan na lang kami ng 1 month na extension dito sa Bahrain. So, within that day na December 1, kailangan before December 1, is, nakalis na kami dito sa Bahrain. So tayo ngayon mag-unboxing nitong Temu. Nung isang araw nag-unbox din kami ng mga Temu na in-order namin. Actually, late na yun eh. Tapos ito, pangalawang order namin to. Kasi kailangan din namin to. Kasi may mga gamit din kaming binili na kailangan namin. Tayo mag-unboxing. Ito yung bag na gusto kong... Ito yung bag na in-order ko.
May zipper ah.
Ha? Kasi maganda dito sa bag na to, may lagayan siya ng ano. Oh, may lagayan siya ng laptop. Ayan oh. Pero mura lang siya.
Ganda siya ah.
Oo.
Maganda siya.
Ganda siya. Dito mo ilalagay yung laptop mo.
Yan na lang yung magkakaibahan.
Oh, ito, hindi to sa akin, sa kanya to. So, sukat mo.
Hindi ba?
Maganda siya. Ano siya? Napaka gaan.
Magaan.
Para siyang Crocs.
Kulang amount.
Tapos ito mga bag na to. Hindi na ako umorder nito sa kanya na to. Pag napunta kami ng probinsya, kasi mamumundok na lang po kami. Sa bundok na po kami titira. Kasi pag sa syudad po kami tumira. Ang kaganda nito, pwedeng itong kulay, tapos pwede mo siyang baligtarin.
Double, parang double ano.
Oh, diba? Not bad. So yan lang yung update for today's vlog. <laughs> Sobrang gulo na. Sobrang ano talaga, yung utak namin ang gulo na. <laughs> Pero for sure, malapit na rin sa ano, <laughs> realidad.
Katotohanan.
Ang importante may ticket. <laughs> Makakauwi.
Tsaka syempre maayos oh.
Kasi ito na lang naman eh, madali-dali naman to. Kaya lang, maano nga lang masakit sa ulo kasi kailangan mong i-sort out yung mga bagay-bagay. So anyway, yun lang yung vlog natin for today. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para every time na mag-upload ako ng video, updated kayo palagi. Bye-bye!